Hello po mga idol. So ito na. Ito, ito ikakarga namin mga idol. Ito mga malalaking sako sa may Baclaran ito. Ay hindi, dito lang pala sa may parking fly. Hindi pa makarating sa Baclaran ito ito. Itong dilaw na sako na ito mga idol. Tapos kaya mga green. Yan. Yan, yan ang ikakarga namin. Diyan lang yan sa may parking fly banda mga idol. Sa may tambo lang. Hindi pa, hindi pa makarating ng Baclaran. So okay, kakarga na kami mga idol. Samahan nyo kami mga idol. So bago pa kami magkakarga mga idol, ilalabas muna namin itong mga stock na nakaharang sa gitna kasi hindi makapasok yung forklift doon sa may pinaka mismong ikakarga na yun dahil marami nakaharang sa gitna. So ilalabas muna namin dito sa labas yung mga naka, nakaharang. Papansin niyo mga idol, may nakaharang sa gitna na yan. Alisin namin lahat yan hanggang makarating kami doon sa may ikakarga namin doon sa dulo. Ah! Yan, dalawa na lang, okay na. Ay, kakarga namin mga idol itong dilaw na yan at saka itong green. Yung sa kaliwat kanan na yan, yung dilaw na sako at saka yung dilaw na, yung green na sako. Kaya kailangan namin tanggalin ito na sa gitna para para wala na kaharang. Isa pa, isa pa. Ito na lang, isa na to. Pwede na. Yon si Idol Master Joseph ang nagpo-forklift. Ayun na idol, magpapalitan na kami. So mga idol, magpapalitan kami kasama namin si Idol Gary.
Ah, naggaganyan ka kasi.
Baba mo, baba. Down. Para hindi ka na mahirapan. Ganyan na pag mag-isa ka lang. Ganyan ka. Ikot mo rito. Wala kang pera.
Kung nga niya, binubuhat eh.
Ito. Baka mahirapan. Ikutin mo lang siya gano'n. Oh, patong pa mo. Oh. Hindi ko hindi na gamitin yung lakas dito. Alalay na lang yung kamay, yung paa. Kasi may ano, ganito. Eh, kita ko lang sa ako na mag-isa. Ganyan ko lang yan. Oh. Kasi wala kang maasa kang kasama. Mag-isa ka nga lang. Okay. Nice. Nice one.
Kahapon, may nakita ako taga kapitbahay namin dati doon sa Batangas. Hindi rito.
So, mga idol, mga ilang palitan na lang ay matatapos na kami magkarga. So, ang gagawin na ngayon mga idol, baka, ba, bala kasi namin dalawang truck, pero gagawin na namin isang truck kasi yung isang truck kakargahan na lang namin ng ibang ibang mga pang-deliver para kung makahabol ngayon, ngayon pag hindi bukas. Kaya, yun nga mga idol, yun na lang ang plano namin. So, antabayanan nyo mga idol kasi magbibiyahe kami ng San Simon, Pampanga. So, pakita ko rin sa inyo. Share ko sa inyo mga idol pag makabiyahe tayo ron.
Bagsak ko. Yung nandun sa tuktok.
Antayin mo rin yan. Ilalagay ko lahat yun dun sa ano. Harap.
Sa likod, sa likod.
Oo, hawakan mo to pre, yung tapang muna doon.
Ilan yan? Tama na yan? Ito.
Ay, ito, ito. One, two, three, four, five, seven. Pito. Pito rin to.
Isa pa.
Mayroon pa pala sa likod, dalawa.
Hindi may na ano na yun.
Nakapit, nakakapit. Kasi nakasayad siya, eh. Hindi nakakawin. Kaya, ayun.
Alanganin yata, pre.
Dalawang truck na para
Ikarga mo lang ito sa akin.
dalawang truck para maraming makuha pa.
Oh, mamaya pa yung si Arnel.
Okay. Pa. Okay. Hindi muna sa taas.
Ayan, ayan. Masabit lagi yung sako. Hmm. Sige ba?
Isa pa.
Yung pang bato ko kasi ito.
Ayan mga idol, ayan o. Tapos kami nagpalita. Ayun mga idol, dalawang sasakyan pagkargahan kasi hindi magkasya sa isa talaga. Ayan, dalawa maliit saka malaki.
Yun, ila, yun nga, yun nga, ilalagay ko rin.
Bale dose na lang naman ang tira dito ay kakarga sa may maliit ang dose piraso. Ayan o. Ayan. Biyahe na tayo mga idol. So dito kami sa Tambo lang, malapit lang. So sumabay na rin ako sa kanila kasi wala kaming biyahe kasi walang karga yung truck namin. Yun mga idol, nandito na kami sa pagdideliveran. Papasok na kami dito. Ah, papasok na kami dito. Andito kasi yung bodega nila sa looban mga idol, kaya ayun o. Dito kami papasok. Ito na si Idol Noy dito. Kinakatok na namin. Boss, deliver po.
I-deliver.
Pugi.
Yan.
Ayan na mga idol, dito na kami. Ayan. Yan lahat ng yan, dalawang sasakyan ay dito, yan doon sa taas may doon, oh. So, inaayos pa yung lagayan doon. Relax muna kayo dyan ha. Kasi inaayos pa. Inaayos pa yung lagayan doon.
Linis yan.
Kayang-kaya yan.
Gulong-gulong pa. Ayos na yan. Hindi na umabot?
Op, ya. Sa baba na to, pre. Ay, ito ba? Op, ang Gangnam Style. Ulit pa, ulit. Isa pa.
Ah, sandali, sandali. Dito na sa baba.
Ah, sa baba na. Ah, tawa-tawa sa baba lang, oh. <laughs> Ah. Ah, sa Idol Gary, sana yan, oh. Sa baba lang naman yan, eh.
Nasabit, nasabit.
Yan, akin yan.
Gusto mo gari takbo ano?
Ay, kay Idol Gary yan, kaya na yan.
Mababa ko dito eh.
Oh, ito, ito, ano.
Ang ganito kataas.
Oh, maganda.
Ganda sana.
Ah, sige, sige. Idol Gary, kaya-kaya na yan.
Sige.
Ayun mga idol, tapos na kami nag-deliver sa mga malalaking sako na yun. Pabalik na kami ng bodega at magkakarga kami ngayon para pangbiyahe naman para bukas. So, okay. Thank- Maraming salamat mga idol sa panonood nyo sa video namin. Ah, ingat po kayo palagi mga idol. Hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. See you next video mga idol at God bless po sa ating lahat. Mabuhay po kayo.